Alright! Mula sa pagiging businessman, pinasok na ang pagiging balladeer at composer ni Dindo Fernandez. Sa katunayan, mapapakinggan na ang ilan sa kanyang mga kanta sa iba't ibang digital platforms at pangarap niya raw na gawan ng kanta ang Asia's Songbird na si Regine Velasquez. Pero ano nga ba ang sikreto niya sa pag-compose ng kanta? Panoorin natin si Dindo.
Very nasa dagat, ganyan, kumbaga pag talagang wala akong iniisip, hindi po tayo ako <laughs> makakakompose kapag ka may problem ako or anything. Pagka wala po akong iniisip na problema, asahan nyo merong kanta akong magagawa yan.
Ayun naman pala, nakakapag-compose ng kanta si Dindo pag wala siyang problema.
Mm.
Pero yung iba nakakapag-compose pag may problema.
Pagka may problema.
Lalo na yung
Pero,
Oo, mas madali.
mga hugot song, di ba?
oo, after ng pagkahugot songs, kapag ang
Oo.
Mm.
malungkot ka, makakapag-compose ka.
Correct.
Pero ito, bongga talaga, hindi pa rin nawawala si Regine Velasquez sa mga paboritong singer, sa mga gustong gawa ng kanta.
Yes. Mm.
Kasi Regine is Regine, di ba, friend?
Mm. Yeah.
Correct.
Parang Anna Dizon is Anna Dizon, no?
Maana di sa oo.
<laughs> Mm.
In fairness kay Regine, di ba? Pagka ikaw, kagaya sa pagsinger na alaga ni Ogie Alcantara, si Paport, naalala mo yon? Si Pap, whatever, oh, si Regine Velasquez,
Popert. Oo. Popert. Si Regine Velasquez din.
Mm.
kajuwit niya.
Correct.
Oh.
Oo, yan din yung bago minamanage ni Ogie
Oh, wala ka ba dun sa press con?
Oo.
Alcasid.
Wala ka doon.
Wala ako doon.
<laughs> Yun na si Paport.
Wala. Wala rin kami eh.
Wala rin ka. Pero nakajuwit niya si
Di ba? Pero ito si
Kaya,
Regine.
Dindo,
sino ba si Popper?
Oh, alaga ni ano, Ogie Alcasid
Dindo tuloy ah.
Hindi ko siya naramdaman.
nag-press con. Ayan! <laughs>
Si Dindo Fernandez, mabait yan, kachat ko yan. Sabi niya, oo,
Oh, yan. Kaya parang pamilyar.
Oo.
nagkita tayo sa birthday ng ating kasamahan na si Pilar Mateo.
Mm.
Ayan, oo, mabait yan.
Oo, nandun siya. So, nice meeting you
Good luck sa iyong career.
And speaking of Dindo, nagkaroon siya ng mini concert sa Teatrino
also, Dino.
Ah.
at napaka-successful.
Yan. Congratulations,
Congratulations, Dindo.
Oo, mas
Dindo!
Mm.
mararamdaman namin kung sa susunod nandun na kami, di ba?
Oh, invited kami.
Oo, oo.
Yes!